Nagpunta uli si Jesus sa pampang ng Lake Galilee at pinalibutan siya doon ng maraming tao. Tinuruan niya ang mga ito. Habang naglalakad siya, nakita niya si Levi na anak ni Alphaeus. Si Levi ay isang tax collector. Nakaupo siya sa pwesto niya nang sabihan siya ni Jesus,
Sumunod ka sa akin.
Tapos, kumain si Jesus sa bahay ni Levi. Maraming mga tax collectors at mga makasalanan ang sumusunod kay Jesus at marami sa kanila ang nakisalo sa kanya at sa mga disciples niya. Nang makita ng mga Pharisees, ng mga teachers ng law, na kumakain si Jesus kasama ng mga makasalanan at mga tax collectors, tinanong nila ang mga disciples niya,
Bakit siya kumakain kasama ng mga ganyang klaseng tao?
Ang mga may sakit ang nangangailangan ng doktor, hindi yung mga walang sakit. Dumating ako para tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga matuwid.